So hello, hello, hello mga love. Magandang buhay, magandang buhay po sa lahat ng tao sa buong mundo. Ayan, especially po sa mga taga-Pilipinas at sa ating mga kaibigan kung saan-saan man kayo naroon yan guys. So ayan, mega love shoutout po sa ating mga kababayan na gustong mag-apply papunta po dito sa Poland. So ayan guys, this is the key. I-PM nyo lang po ako. Ang aking messenger po is Ruby Aquino Panganiban. So i-PM nyo ako guys kung gusto nyo mag-apply papuntang Poland. So agent po ako. So pwede po kayong i-refer sa agency po. Ang agency po namin is nasa Hong Kong. So hindi ko po pwedeng ibigay yung details ng agency of course para syempre nag-ano tayo, 'di ba? Nag-agent tayo. So kailangan parang ako yung magiging daan nyo papunta dun sa agency and then agency will process sa inyong mga documents. First step po na gagawin nyo guys is mag-down po kayo. Ang down payment na hinihingi po nila is 8,000 Hong Kong dollar hanggang 10,000 Hong Kong dollars. Kasama na po ang inyong CV and Xerox copy po ng inyong passport from first page until end. Yun po yung hinihingi nila. So sa agency nyo na po ipapasa yung mga document at saka po yung down payment nyo. At before po kayo mag-down, kailangan nyo lang pong tanungin kung refundable po lahat ng inyong bibitawang pera if ever na magka-problema po. Guys, ang placement fee papuntang Poland is hindi ganun kamura. A bit expensive po siya. Tumatakbo po siya ng 23 to 25,000 Hong Kong dollars. So kayo na lang po ang tawag doon, i-convert nyo na lang po into peso kung magkano po siya. So yung agency po natin guys nasa Hong Kong. So i-message nyo lang po ako. And then yung mga documents, pwede nyo rin pong ipasa na directly sa kanila. Wherever po nasaan kayo, nasa Pilipinas man kayo, nasa Hong Kong, nasa Middle East, kung saan saang lugar mo kayo, pwede po kayo mag-apply dito sa agency ito kasi ipaprocess po nila iyan. As long as po na yung place na kung nasaan po kayo is merong Poland Embassy, is mas madali pong mag-process. Actually guys, ang placement fee naman po is hindi one time big time na ibibigay. So, pag nag-visa appearance na po kayo, tsaka kayo magbigay ulit ng panibagong payment. Pag paalis na kayo, tsaka lang nyo lang po ipo-fully paid. So, ang processing po nila is 4 to 8 months. So, yun po ang waiting time natin. So, kapag nagkaroon po ng problema, before po kayo magpunta sa agency, kailangan nyo pong magtanong kung alam nyo yun, yung parang Yan, kailangan nyong alamin lahat-lahat bago kayo mag-apply kung yung money na ibinigay ninyo is refundable. At yung iba-iba pa pong mga problema para in case po na magbiglang magbago ang isip nyo, ayaw na mag-apply, mahahabol nyo po ang inyong pera guys. So ako ay inyong tulay lamang para po sa paglapit or pag-apply ninyo sa mga agency na gusto nyong applyan. So ayan po, maraming maraming salamat. Actually guys, ang sahod po sa Poland is hindi po ganon kalaki. Depende po sa factory or sa farm na mapuntahan nyo or sa bawat company na mapuntahan nyo guys. Merong mga company na hindi nagbibigay ng OT, meron namang mga company na ilang oras lang ang trabaho. It depends po kung anong gawa ng mapuntahan yung company. Kasi guys, based on my experience, nung nagpunta po ako sa Poland, kasi yun po talaga yung una kong work is sa strawberry farm naman po ako. Sa strawberry farm kasi na napuntahan ko, 8 lang po kaming Filipino doon and then meron kaming kasamang apat na Polish. So, medyo malaki yung farm na napuntahan ko, kaya talagang tiba-tiba kami sa OT doon. Minsan guys, nag-work kami ng 11 hours to 10 hours. Sometimes, kapag Sabado-Linggo, hinihingi pa po nila, especially po kapag harvest. Kasi kapag harvest kasi, kailangan tapusin yung pag-harvest in a day. Depende po sa order nung pagdidistributan po ng strawberry. Kasi sa strawberry farm po ako nag-work. So kapag factory naman actually, sa mga nakilala ko, karamihan po sa kanila is walang OT. Hanggang 8 hours lang po sila. Pero yung last na nakausap ko naman po is umayaw po sila dahil sobrang pagod na daw ng kanilang katawan kasi sobra-sobra naman sa OT. So kung gusto mo malaking sahod, mas maraming OT is better. Ngayon yung iba, hindi mo rin maintindihan ng tao. Pag maraming OT, nagrereklamo. Pag walang OT, nagrereklamo. So parang ang hirap mag-adjust. So kailangan tayo kung gusto nating magtrabaho dito sa Europe po, kailangan po kayo ay flexible sa inyong time. Kahit walang OT o walang day off, kailangan kayanin natin. Kasi ganun po ang work dito sa Europe. So, mga hardworking po yung mga tao dito guys. So, ang expected na salary po is hindi ganun kalaki. Yung iba, sabi nila wala pang 30. Yung mga napuntihan nila kasi more of the time, mag-work lang po sila ng 8 hours and then Monday to Friday. So, nung ako kasi, nandun kami sa strawberry farm, ang pinakamababang sinahod ko is 42,000. Kasi more of the time naman is palagi kaming may OT. Kaya medyo sinuwerte ako dun sa napuntahan ko. So, natapos ko po yung aking kontrata kasi ang kinuha ko lang po is seasonal. Ang seasonal po na tinatawag is 6 months lang po siya. Kasi actually, ang buhay ng strawberry guys is 6 months mo lang siyang aalagaan from pagtatanim hanggang sa mamunga at mag-harvest siya. And then, ayun, iikot na naman siya ulit for 6 months. So kapag factory ka, of course, 2 years talaga yung kontrata mo.
Yung iba, after ng contract, nagpa-process na ng TRC. Pero yung iba naman, nagmamadaling magka-TRC, so nagpapaasikaso po sila sa abogado. Which is, kung mag-aabogado ka, mag-asikaso ka ng iyong TRC, of course, magbabayad ka sa abogado para sa iyong TRC. Kung makakapag-antay ka naman after the second contract mo, automatically wala kang babayaran. Ipaprocess po yun ng iyong employer, ang iyong TRC. So, dahil ako ay seasonal lang, after 1 week before matapos yung aking kontrata, yung aking visa I mean, sa Poland, tumawid na po ako dito sa Spain. Kaya nandito na ako sa Spain ngayon guys. Hindi po ako tumakas. Karamihan po ng mga aplikante actually is medyo hindi masaya doon sa Poland. Pero kung gusto nyo makarating sa Europe guys, first step, mas maganda dumaan kayo sa Poland. And then after Poland, tsaka na kayo mag-decide kung saang place sa Europe kayo mag-permanent. So hanggang dyan lang po guys. So ilalagay ko po dito sa description yung aking messenger and of course yung aking WhatsApp number sa mga interesado mag-apply. PM nyo lang po ako. So thank you so much guys. Maraming salamat. Kung bago ka lang sa bahay ko, please don't forget to subscribe, like, and please leave some comment para updated kayo sa aking mga bagong video. So maraming salamat po sa walang sawang pag-support sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Bye! So it's Friday kaya uwi ang time. Na-miss kong mag-vlog. So andito ako ngayon sa park. Ayan, pauwi na po ako sa boarding house. So maraming maraming salamat guys. Hindi ako makapag-vlog ng maayos kasi nasira yung aking monopod. So ayan, mano-mano nandito yung aking malaking braso. So thank you so much guys! Pero kung nag-i-enjoy ka naman at mahal mo ang trabaho mo, talagang easy lang siya. Ayan, madali lang naman po talaga ang trabaho. Basta isa puso lang po natin. So, ayan nga po yung sinasabi ko kanina. Naman guys, yung next step, maglalagay po tayo ng lupa sa paso. Hindi siya lupa actually, it's coconut. Ayan, kung nakikita nyo po, nakagamit po ako ng gloves, ng jacket, at saka po ng sombrero. Kasi summer po yan, so medyo mainit. Kailangan po natin ng proteksyon sa ating balat para hindi po natin ramdam ang frozen strawberry po. Ayan, may tubo na po siya bago namin itanim. So, mukhang lantang-lanta siya tingnan. Pero after 1 week po na ilaalagaan siya at dinidiligan,
Tatanggal po tayo ng mga dry leaves. Kailangan po natin linisin ang bawat puno ng ating plants or strawberry plants para po maganda yung pagkatubo niya. Kailangan tanggalin yung mga bulok, yung mga dry, yung mga extra-extra kumbaga. So, kailangan malinis po yung puno niya para po walang kaagaw ang nutrients sa strawberry. So, ayan guys, nililinis natin ang mga kailangan tanggalin.
So kung nakikita nyo, ang linis-linis na niya kasi yan po kailangan nating alagaan. Tanggal namin mga bulok-bulok, mga extrases, ayan, para po malinis yung bawat puno. Magdala ng card, flowers sa kanyang mga dahon para po hindi tayo mahirapan sa pagpit niyan is para makita mo at ma-separate mo ng maayos yung flower sa kanyang mga leaves. Ayan, kung makikita nyo, ayan po, dinadahan-dahan ko siya kasi kung bibilisan mo ang paglalabas ng mga bulaklak, madali siyang maputol. So, sayang naman yung mga bunga niya. Tapos guys, yung nasa baba naman, yan yung belt. Siya po yung susuporta in case na lumaki po yung mga bunga, hindi po siya mapuputol at saka mas
Ayan na po yung mga strawberry guys. Ano na sila nakalabas na more. So, ito. Ang ganda po tingnan ng strawberry guys. Tara, pitas-pitas tayo. Yes po. Free lang po dito guys. Actually today, ang aming last na pitas. Kaya kailangan mag-enjoy. 2, 5, 6 guys. Diba? Ang dami pong mga bulok-bulok guys. So, yan, di po siya pwede kunin. Yes, tingnan music. Mga bunga at saka bulaklak. Kasi tapos na po mag-harvest. Pag tinanggal mo yung bunga at saka bulaklak niya guys, aalagaan na naman siya, pabubungahin, papabulaklakin. So, ito, kailangan natin tanggalin yung mga bunga. Ayan po. Dito po natin lalagay.
So, ito po yung aming trabaho ngayon kasi tapos na kami mag-harvest last na kahapon. So, ayan. Ay, takip na takip. Para iwas kate-kate. Kasi meron ako dating friend. Talagang ano siya, nagkaroon siya ng parang galis-galis. Ayan, kailangan merong ito, arm sleeves po para po hindi makati yung ganito niya. Ayan. Tapos, belt bag, lagay ng candy, lagayan ng cellphone, lagayan ng kung ano-anong anik-anik nyo. Ayan, meron po kaming pangtrabaho na boots. Kasi minsan basa. So, ito para hindi ako mangate. Ito po yung gagawin ko, guys. Ayan. I-zipper po natin siya kasi kailangan turtleneck eh. So, dadalawa yung turtleneck ko. Kaya, itong gagawin ko. O, diba? Hindi na makakapasok yung kate-kate. Tapos, gloves. Kasi naubusan ako ng gloves. Ito na po. So, ayan. O, diba? Ang daming protection. O. Swerte ko lang kasi malamig ngayon. So, thank you for watching, guys.